Aries, masusing gabay kapalaran, ngayong araw, Aries, ang enerhiya ng sikat ng araw ay tila nagbibigay sa iyo ng kakaibang lakas upang harapin ang anumang hamon. Ang araw na ito ay puno ng pahiwatig na kailangan mong magtiwala sa iyong kakayahan at magpakita ng kumpiyansa sa iyong mga plano. Maaaring may pagkakataon kang makipag-usap sa isang mahal sa buhay na matagal nang hinihintay, kaya't sulitin ang pagkakataon na iyon upang palalimin ang inyong samahan. Sa trabaho o negosyo, ang pagsunod sa iyong sa iyong naayon na pakiramdam ay magdadala ng positibong resulta. Tandaan na ang tiwala ay mahalaga, kaya't iwasang magduda sa iyong kakayahan. Ang mga oportunidad na darating ay maaaring maging tila maliit, ngunit ito'y may malaking potensyal na magdala ng tagumpay sa hinaharap. Panatilihing bukas ang isipan at huwag matakot sa mga bagong pagsubok. At sa pagmamahalan, ang pag-ibig, maaaring magbigay liwanag ang araw sa isang romantikong oportunidad. Kung ikaw ay single, maging bukas sa mga bagong kakilala. Para sa mga nasa relasyon, maglaan ng oras upang maipadama ang iyong pagmamahal sa iyong kapareha, Aries. Ang Taurus, na iyong kaibigang zodiac sign, ay nagbibigay ng pahiwatig na ang iyong determinasyon ay magdadala ng tagumpay. Basta't sinamahan mo ito ng pasensya at maingat na pagpaplano, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white. Color red. Ang color white ay magdadala ng kalinawan at balanse sa iyong emosyon, habang ang color red ay magbibigay ng sigla at tapang upang maisakatuparan ang iyong mga plano. Ang iyong masuswerteng numero, number four, number thirty-six, at number seventeen, ay magdadala ng pagkakataong tagumpay, lalo na kung gagamitin mo ito sa mahahalagang desisyon o transaksyon. Taurus, ang mga bituin ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga plano mo, ngunit kinakailangan ng tamang diskarte at tiyaga. Ang mga pagkakataon sa trabaho o negosyo ay maaaring dumating, kaya't maging alerto sa mga oportunidad na maaaring hindi agad halata. Mag-ingat sa paggawa ng desisyon, lalo na kung ito'y may kinalaman sa pera. Mahalaga ang pagkakaroon ng balanse upang maiwasan ang labis na stress. Sa relasyon, ang liwanag ng buwan ay nagmumungkahi ng pagiging bukas sa komunikasyon.
Kung may hindi pagkakaunawaan, subukang makipag-usap ng may malasakit. Sa mga single, maaaring dumating ang isang bagong koneksyon na magdadala ng kilig. Para sa mga nasa relasyon, ito ang tamang oras upang palalimin ang inyong samahan sa pamamagitan ng maliliit ngunit makabuluhang mga gawa ng pagmamahal. Maging bukas sa mga posibilidad, Taurus, ang mundo ay may inihahandang sorpresa para sa iyo ngayong araw, Taurus. Aries ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan ay nagdadala ng liwanag at inspirasyon para sa araw na ito. Mga masuswerteng kulay at numero, ang color green at color pink ang magdadala ng kasiglahan at positibong enerhiya. Ang mga numerong number thirty-five, number twenty-nine, at number nine ay may hatid na swerte, lalo na sa mga desisyong gagawin ngayong araw. Subukang isuot o gamitin ang mga kulay na ito, at isaalang-alang ang mga numero sa mga mahahalagang desisyon. Gemini, ngayong araw, Gemini, bukas ang mga pinto ng pagkakataon para sa iyo sa aspeto ng komunikasyon at pagpapahayag ng damdamin. Magiging madali ang pagbuo ng koneksyon sa mga tao sa paligid mo, kaya't gamitin ang sandaling ito upang mas maipahayag ang iyong mga ideya. Subalit, mag-ingat sa mga bagay na maaaring makapagdulot ng maling interpretasyon, siguraduhing malinaw ang bawat pahayag na bibitawan mo. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Magandang araw rin ito para sa pagpapalago ng iyong talento, subukan ang mga bagong gawain na makapagpapasigla sa iyong isipan. Sa aspeto ng relasyon, maaaring magkaroon ng pagkakataon para sa isang malalim na pag-uusap na magdadala ng mas matibay na koneksyon. Kung may hindi pagkakaunawaan, gamitin ang iyong kakayahan sa pakikinig upang maayos ito ng may pagkakaunawaan. Tandaan, ang iyong charm at talino ang susi upang mapanatili ang magandang relasyon sa iba. Sa pera sa iyong pananalapi, maging maingat sa mga transaksyon at paglalaan ng pera. Bagamat nararamdaman mong may swerte ka, mahalaga ang pagsasaayos ng mga gastusin upang mapanatili ang balanse. Huwag din kalimutang suriin ang mga detalye ng anumang kontrata o kasunduan, manatili sa positibong pananaw, Gemini.
Ang gabay ng buwan ay nagsasabi na ang mga pagkakataong darating ay magdadala ng mahalagang aral. Yakapin ang mga hamon, at huwag kalimutang gamitin ang iyong mga kulay at numero upang gabayan ka sa tamang landas. Gemini, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, na makakatulong sa iyo mga dapat na gawin o maging sa paggawa ng isang mahalagang bagay. Mga masuswerteng kulay at numero, ang color green at color blue ang magbibigay sa iyo ng maunawain na enerhiya at malinaw na kaisipan kung gagawa ng isang desisyon. Ang mga numerong number thirty-nine, number seven, at number sixteen ay maaaring magdala ng swerte sa mga desisyong gagawin mo, lalo na kung ito'y may kinalaman sa trabaho o negosyo. Cancer, ngayong araw, madarama mo ang lakas ng iyong emosyon na maaaring magdala ng inspirasyon o kalituhan. Panahon na upang mas pahalagahan ang sarili mong damdamin, ngunit huwag kalimutan ang pangangailangan ng iba. May posibleng pagbabagong magaganap sa iyong personal na relasyon, kung paano mo ito haharapin ay magdidikta kung magiging positibo o negatibo ang resulta. Sa trabaho, maaari kang makaharap ng bagong oportunidad na nangangailangan ng mabilis na desisyon, pag-aralan ang mga opsyon ng maigi upang maiwasan ang pagdadalawang isip. Pagdating sa pera sa buhay na pananalapi, iwasan ang impulsive na paggastos. Mainam na unahin ang mga bagay na mas kailangan kaysa sa gusto. Sa iyong kalusugan, bigyan ng pansin ang iyong katawan, lalo na ang pahinga. Ang tamang balanse sa iyong buhay ay mahalaga upang mapanatili ang lakas at sigla sa harap ng hamon ng araw. Cancer, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, ang iyong masuswerteng kulay at numero ay nagbibigay liwanag sa iyong landas ngayon. Piliin ang color red at color yellow upang magdala ng positibong enerhiya at maunawain, na masinop sa iyong kaisipan, manalig sa iyong kakayahang harapin ang hamon at maging bukas sa liwanag na dala ng buwan ngayong araw. Ang mga numerong number eighteen, number twenty-five, at number thirty-six ay magiging gabay mo sa paggawa ng desisyon at paghahanap ng sagot sa mahahalagang tanong ng araw. Leo, para sa mga Leo, ang araw na ito ay puno ng mga pagkakataon at hamon na maaaring magbigay daan sa iyong personal na tagumpay. Ang liwanag ng sikat ng araw ay nagdadala ng lakas at inspirasyon upang makamit ang mga layunin na matagal mo nang pinapangarap.
Ang iyong likas na karisma ay magiging sandata mo upang makaakit ng mga positibong enerhiya mula sa paligid mo. Kung ikaw ay nasa larangan ng trabaho o negosyo, mag-ingat sa mga desisyon na may kinalaman sa pananalapi, mas mabuting iwasan ang padalos-dalos na hakbang. Huwag kalimutan ang halaga ng pagkakaisa sa pamilya, ito ang magiging sandigan mo sa mga pagkakataong ikaw ay nagdadalawang isip. Tandaan, gamitin ang init ng araw bilang gabay upang maabot ang tagumpay na nais mo. Ang iyong mga aksyon ngayon ay maaaring magdala ng magandang resulta sa hinaharap. Sa pagmamahalan, ang pag-ibig, ang mga Leo na nasa relasyon ay maaaring makaramdam ng panibagong init ng pagmamahalan, habang ang mga single naman ay magkakaroon ng pagkakataong makilala ang isang tao na maaaring magdala ng liwanag sa kanilang buhay. Bigyang pansin ang iyong kalusugan, lalo na kung nararamdaman mo ang pagkapagod sa mga gawain. Ang tamang balanseng pagkain at pahinga ay makatutulong upang mapanatili ang iyong lakas at sigla. Leo, Cancer ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white at color blue ang mga kulay na magdadala ng inspirasyon at kapayapaan sa iyong araw. Makatutulong ito sa pagpapalakas ng iyong kumpiyansa at kakayahang makipag-ugnayan sa iba. Ang mga maswerteng numero naman ay number twenty-one, number nineteen, at number thirty-eight. Itong mga numero ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong mga desisyon, lalo na kung may kaugnayan ito sa pera o mga plano sa hinaharap. Virgo, ang pinapahiwatig, sa ilalim ng maaliwalas na liwanag ng buwan, hatid sa iyo ng mga bituin ang malinaw na pahiwatig tungkol sa araw na ito. Ang Aries ang kaibigan zodiac sign ay nagdadala ng positibong enerhiya at inspirasyon para sa iyong mga desisyon at layunin. Ngayon ang tamang panahon para maglakas loob at umaksyon, ngunit panatilihin ang balanse sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Tandaan, ang tagumpay ay hindi lamang nakasalalay sa gawa kundi pati sa tamang intensyon at bukas na puso. Ngayong araw, bigyang pansin ang mga oportunidad na may kaugnayan sa personal na pag-unlad at mga plano sa trabaho. Ang iyong kakayahang magplano ng detalyado ay magdadala ng tagumpay, lalo na kung susundan mo ang malinaw na landas na itinakda ng iyong mga pangarap.
Mag-ingat sa mga desisyong hindi pa masyadong napag-iisipan upang maiwasan ang hindi inaasahang pagkabigo. Sa nang pagmamahalan, na aspeto ng relasyon, oras na upang magbigay ng higit na atensyon sa mahal mo sa buhay. Virgo, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, ang kulay green ay magpapalakas ng enerhiya ng pag-asa at pagpapahalaga, habang ang kulay red ay magdadala ng tapang at pasyon sa iyong mga kilos. Ang mga numerong number twenty, number eighteen, at number thirty-nine ay nagsisilbing gabay para sa mga desisyong may kinalaman sa pinansyal at emosyonal na pangangailangan. Libra, ngayong araw, maghahatid sa iyo ng balanse at pagkakaisa ang enerhiya ng iyong kapalaran. Sa aspeto ng trabaho, mahalaga ang pagiging diplomatikong makipag-usap sa mga kasamahan at mas nakatuon sa pagbuo ng tiwala. Ang mga desisyong gagawin mo ngayon ay may malalim na epekto sa hinaharap, kaya't huwag magmadali. Ang pag-iwas sa stress ay makatutulong upang manatili kang kalmado at mapanatili ang tamang direksyon ng iyong mga layunin. Sa pagmamahalan, o aspeto ng pag-ibig, may pagkakataon na mas mapalalim ang koneksyon sa iyong minamahal. Kung single ka, isang tao mula sa iyong nakaraan ang maaaring magparamdam muli. Pag-isipan ng mabuti bago buksan muli ang pinto ng posibilidad, dahil mahalaga ang tiwala at katatagan sa anumang relasyon. Ang iyong kalusugan ay nangangailangan ng pansin. Sikaping maging mas aktibo at magkaroon ng balanseng pagkain upang mapanatili ang enerhiya at sigla. Sa aspeto ng pinansyal, may mga oportunidad na magbibigay sa iyo ng karagdagang kita, ngunit tiyaking pinag-aralan ng mabuti ang bawat hakbang, manatiling bukas sa mga pagbabago at yakapin ang liwanag ng buwan bilang gabay sa tamang landas. Magtiwala sa iyong kakayahan at patuloy na kumonekta sa mga taong nagbibigay ng inspirasyon sa iyong buhay. Libra, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, ang color white simbolo ng kalinisan at kaliwanagan at maingat na pagsasalita. Ang color gold nagdadala ng tagumpay at kasaganaan at tapang sa kayang magagawa kung may pangarap. Ang number twenty-five, number eleven, at number thirty nagdadala ng maswerteng oportunidad at tagumpay sa mga gagawin mo ngayon.
Scorpio, ang araw na ito ay maaaring magdala ng hindi inaasahang kaganapan sa iyong buhay, Scorpio. Isang oportunidad ang maaaring kumatok sa iyong pintuan, ito man ay may kinalaman sa trabaho o personal na relasyon. Ang pagiging bukas sa pagbabago ay magdadala ng positibong resulta. Tandaan, ang liwanag ng mga bituin ay nagpapahiwatig na ang tamang pagpapasya ngayon ay maaaring magbunga ng pangmatagalang tagumpay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa alam na trabaho, o aspeto ng trabaho, mahalagang maging matyaga sa mga proyektong kasalukuyang hawak. Huwag magmadali sa pagdedesisyon dahil ang mga detalye ang magiging susi sa iyong tagumpay. Sa pananalapi naman, posibleng dumating ang karagdagang kita mula sa isang hindi inaasahang pinagmulan. Pahalagahan ito at maging wise sa paggasta. Sa usaping pag-ibig, maaaring makaranas ng matamis na sandali kasama ang taong mahal mo. Para sa mga single, bukas ang posibilidad na may makilala kang espesyal na tao na magbibigay kulay sa iyong mundo. Ngunit mag-ingat din sa pagbibigay ng tiwala, ang maingat na pagtimbang sa damdamin ay makakatulong. Pagdating sa kalusugan, iwasan ang labis na pagkapagod. Ang stress ay maaaring magdulot ng pagkabawas ng enerhiya, kaya't ugaliing maglaan ng oras para sa pahinga at meditasyon. Panatilihin ang balanse ng iyong isip at katawan upang manatiling produktibo, magtiwala sa mga gabay ng kalikasan at sa pahiwatig na bigay ng mga bituin para sa mas matagumpay at mas masiglang araw. Scorpio, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white at color green, magdadala sa iyo ng magandang enerhiya at laging may pananaw na maasahan ang pag-isip sa paggawa ng isang salita o desisyon, ang mga number twenty-four, number thirty-two, at number thirteen. Subukang magsuot o gumamit ng mga bagay na may ganitong mga kulay upang ma-attract ang swerte sa iyong mga aktibidad. Sagittarius, ngayong araw, tila marami kang makakaharap na sitwasyon kung saan kinakailangan ang iyong likas na optimismo at tapang. Magiging matatag ka sa harap ng mga hamon, lalo na sa usaping trabaho at relasyon.
Ang pagkakaroon ng malinaw na komunikasyon sa mga tao sa iyong paligid ay magdudulot ng tagumpay. Ang mga plano mo na matagal mo nang pinag-iisipan ay maaaring magbunga kung magtitiwala ka sa sarili mong kakayahan at sa tamang pagkakataon. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang pagkilos ng may tiwala at malinaw na layunin ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Sa pagmamahalan, ang pag-ibig, magbibigay liwanag ang iyong enerhiya sa relasyon mo ngayon. Kung ikaw ay single, posibleng may bagong makilala na magdadala ng kilig. Para sa may partner, ipapakita mo ang iyong pagmamalasakit sa mga simpleng bagay na magpapalalim ng inyong pagsasama. Sa pera o usaping pinansyal, may posibilidad na makatanggap ka ng mga bagong oportunidad o dagdag na kita. Maging maingat lamang sa paggastos, at unahin ang mga pangangailangan kaysa sa luho. Ang pagsasaayos ng budget ay magbibigay sa iyo ng higit na kapanatagan ng isip. Sagittarius, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas. Ngunit huwag kalimutan ang pagpapahalaga sa iyong damdamin. Magiging mabuting gabay ang Libra sa mga desisyon mo ngayong araw, kaya't pakinggan ang kanilang mga payo o huwag baliwalain ang kanilang presensya. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue at color red. Magdala ng swerte at matiwas na kaisipan kung may mga plano, ang number twenty, number thirty-one, at number thirty-six, lalo na sa mga desisyon tungkol sa negosyo o career. Capricorn, ang pinapahiwatig, ay nagdadala ng kaliwanagan at inspirasyon para sa iyong landas ngayong araw. Ang enerhiya ng buwan ay nagmumungkahi ng pagbibigay diin sa pagpapabuti ng iyong mga ugnayan, lalo na sa mga mahal sa buhay at kaibigan. Panatilihin ang bukas na komunikasyon, dahil may mga mensaheng kailangan mong marinig upang mas maunawaan ang mga nararamdaman ng iba, ayon sa iyong gabay. Sa hanap buhay, o matatawag na aspeto sa trabaho, maaaring magkaroon ng pagkakataon para sa promosyon o bagong proyekto. Huwag matakot na ipakita ang iyong kakayahan at dedikasyon. Sa negosyo naman, mag-ingat sa malalaking desisyon at mas makabubuti kung magtutulungan kayo ng mga taong pinagkakatiwalaan mo. At maglaan ng oras para sa iyong kalusugan, pisikal man o emosyonal. Ang simpleng pagre-relax o pagninilay ay makatutulong upang mabalanse ang iyong enerhiya. Sa larangan ng pag-ibig, ang tamang oras para sa malalim na pag-uusap ay darating. Tiyakin mong handa kang makinig at umunawa. Ang gabay ng liwanag ng buwan ay nagmumungkahing pagtuunan ng pansin ang mga bagay na nagdadala ng kaligayahan sa iyong buhay.
Yakapin ang bawat pagkakataong darating, ngunit manatiling mapagkumbaba at mapagpasalamat. Capricorn, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, ang mga numero at kulay ay nagdadala ng dagdag na swerte sa iyo ngayong araw. Ang color pink ay magbibigay ng enerhiya ng pagmamahal at balanse, habang ang color red ay magbibigay sa iyo ng lakas at tapang sa pagharap sa mga hamon. Ang mga number sixteen, number twenty-five, at number ten ay maaaring maging palatandaan ng mabubuting pagkakataon. Isaisip ang mga ito sa mga desisyon na gagawin mo. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw, ang mga enerhiya ng araw na ito ay nagdadala ng positibong liwanag para sa mga Aquarius. Mainam na gamitin ang oras upang bigyang pansin ang mga layunin na matagal nang nasa isip ngunit hindi pa nasisimulan. Maaaring dumating ang mga pagkakataon sa larangan ng karera o negosyo, kaya't maging bukas sa mga suhestyon ng iba, lalo na mula sa mga taong nagtitiwala sa iyong kakayahan. Huwag matakot subukan ang bago, ngunit tiyaking handa ka sa mga hamon na kaakibat nito. Sa kalusugan, ang mga kulay na nabanggit ay nagbibigay ng inspirasyon para manatiling aktibo at motivated. Ang mga aktibidad tulad ng meditation o maikling paglalakad sa likas na kapaligiran ay maaaring makatulong upang mabawasan ang stress at magbigay ng malinaw na isipan. At tandaan na ang araw na ito ay may hatid na swerte sa mga numero mo. Kung may mahalagang desisyon o plano, subukang gawin ito sa mga oras na kaugnay sa mga numerong ito. Ang mga kulay na sinasabing maswerte ay maaari ding maging gabay sa iyong pananamit o kapaligiran upang mas mapalapit sa positibong enerhiya. Aquarius, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, sa aspeto ng relasyon, ang kulay blue at pink ay simbolo ng balanse at pagmamahalan. Ang mga numero number five, number eighteen, at number thirty ay maaaring magdala ng maswerteng direksyon sa mga desisyon na may kinalaman sa iyong mga mahal sa buhay. Iwasan ang pagiging mapusok sa mga sensitibong usapan at bigyang pansin ang emosyon ng mga taong malapit sa iyo. Pisces, ang pinapahiwatig. Ang araw na ito ay nagdadala ng positibong enerhiya na magpapadama sa iyo ng inspirasyon at pag-asa. May pagkakataon kang makapagpasimula ng bago, lalo na kung may kinalaman ito sa iyong personal na buhay o mga pangarap.
Gayunpaman, sikapin mong maging mapanuri sa mga oportunidad na darating upang masiguro ang tamang desisyon. Ang pinapahiwatig ng iyong gabay sa hanap buhay o sa larangan ng trabaho, maaaring may dumating na alok o oportunidad na magdadala ng mas malaking kita. Maging bukas ang isipan at gamitin ang iyong likas na talino upang mapakinabangan ang mga ito. At sa relasyon, maaaring may mga hamon na lilitaw ngunit huwag mag-alala dahil kayang-kaya mong harapin ito ng may pagmamahal at pangunawa. Ang iyong pagiging sensitibo at maunawain ay magpapanatili ng balanse sa inyong pagsasama. At kung ikaw naman ay single, ito ang tamang panahon upang pagtuunan ng pansin ang iyong sarili at mga pangarap bago pumasok sa bagong relasyon. Pisces, Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, maging bukas sa tulong at payo ng iyong mga kaibigan dahil ang kanilang presensya ay maaaring magbigay ng karagdagang liwanag at inspirasyon sa iyong landas. Ang gabay ng kalikasan ay magdadala ng harmonya sa iyong pang-araw-araw na buhay, kaya't pakinggan ang mga pahiwatig na bigay nito. Ang color pink at color green ay nagbibigay ng maswerteng enerhiya sa iyong paligid, kaya't gamitin ito sa iyong pananamit o mga bagay na iyong madalas na ginagamit. Sa pera o aspeto ng pinansyal, ang iyong kakayahan sa pagtitipid ay magdadala ng tagumpay. Ang number thirty, number twelve, at number thirty-four ay magbibigay ng dagdag na swerte, lalo na sa mga gawain na nangangailangan ng kalkuladong hakbang.